Mga minuto lang. Yan lang ang kinailangan para ang isang music festival ay maging isang bangungot. 10 tao ang mamamatay at daan-daang masasaktan. Maraming maiiwan na shocked at traumatized. Ang inaasahang pagdiriwang ng musika ay nauwi sa isa sa pinakamalalang trahedya ng konsyerto sa kasaysayan. Ito ang kwento kung paano ito nangyari. Para sa marami, ang Astral World ay hindi lang konsyerto, kundi pinakainaabangang kaganapan ng taon. Ang pista na pinangalan sa 2018 album ni Travis Scott ay naging taunang paglalakbay ng libo-libong tagahanga. Para kay Barty Shahani, 22 ito sana ang gabing di niya makakalimutan. Ilang linggo ring pinagplanuhan ni Barty kung ano ang isusuot niya. Itim na flare na pantalon, crop top, at rhinestone stickers sa mata para sa perpektong festival look. Tuloy-tuloy ang kwento niya sa lineup, sabik na sabik siyang mapanood sina Little Baby at Travis Scott mag-perform. Si Scott ay kilala bilang performer na puno ng enerhiya. Ang mga konsyerto niya ay kilala sa mga mosh pit, stage diving, at magulong rage culture na hinihikayat ang mga tagahanga na lampasan ang mga hangganan. Minsan literal pa nga. Sa kabila ng babala ng mga eksperto at autoridad sa panganib ng konsyerto, itinakda pa ring maging pinakamalaki ang Astral World 2021. 50,000 tiket na bili agad sa loob ng isang oras ng bentahan. Sabi ng mga tagapag-ayos, pinalakas nila ang seguridad matapos ang magulong festival noong 2019 na nagkaroon ng tulakan at apakan. Mahigit 1,000 na security staff at mga pulis ang naiulat na naroon, ngunit napatunayang kulang na kulang pa rin ito. Hindi alam ng kahit sino noon na mabibigo na ang festival bago pa magsimula. Nandoon na ang mga babala, binalewala, isinantabi o sadyang hindi napansin. At nang tumunog na ang unang mga beat sa hangin, huli na ang lahat. Madilim pa sa labas nang dumating ang unang mga tagahanga sa Energy Park, sabik na makakuha ng pwesto malapit sa entablado. Habang lumilipas ang oras, libo-libo ang taong nagtipon sa paligid ng panlabas na perimeter ng pista. Ramdam ang kasabikan sa paligid, ngunit may kaunting tensyon din. Pagdating ng alas 7 ng umaga, nagtayo ng command post ang Houston Fire Department at pulisya 1 milya mula sa entablado. Ang mas malapit na command post ay hindi ginamit. Ito ay napatunayang kritikal kalaunan dahil nailagay sa maling posisyon ang mga unang rumesponde noong pinakakailangan sila. Naging malinaw ang unang problema mga 8:15 ng umaga. Dahil sa lumalalang pagkabalisa, agad humiling ng riot gear ang isang pulis na tenyente kahit di pa nabubuksan ang mga gate. Pagsapit ng 9:45 ng umaga, naging agresyon na ang pananabik. Binuwag ng mga tagahanga ang harang at sumugod sa festival grounds, kaya nalusutan ang seguridad.
Dahil walang ticket checks, hindi malalaman kung ilang tao ang pumasok sa festival. Noong panahong iyon, mukhang kaguluhan ito. Pero sa mga sumunod na linggo, iba ang tawag dito ng mga imbestigador. Isang babala na hindi pinansin. Hindi nagtagal, may isa pang senyales ng panganib na lumitaw. Hindi pinapasok ng pribadong security firm ang mga opisyal ng bumbero ng Houston para sa inspeksyon sa kaligtasan. Sa kabila ng paulit-ulit na pakiusap, hindi pa rin sila pinayagang makapasok at binigyan na lang ng mapa imbes na isang buong pag-iikot. Ibig sabihin, masusuri lang nila ang panganib sa lugar kapag bukas na ang gate. Patuloy pa rin sinusubukang ayusin ang sitwasyon. Humingi ng radyo ang mga opisyal ng bumbero para makapag-ugnayan habang nagaganap ang event, pero hindi sila binigyan. Binigyan lang sila ng mobile number. Walang silbi kapag puno na ang network, kaya may mga hindi nasasagot na tawag at text. Habang tumatagal, lumalala ang sitwasyon. Ayon sa maraming nakasaksi, pagsapit ng hapon, iniwan na ng mga gwardya ang lahat ng pagsisikap na kontrolin ang tao. Wala nang nagche-check ng wristband, nag-iinspeksyon ng bag o nagbibigay ng direksyon. Ang lugar ng pista ay naging parang walang kontrol at hindi na makialam ang mga gwardiya. Pagsapit ng 3:15 NPOH, iniulat ng HPD ang mapanganib na kondisyon ng tao sa lugar. Pero sa halip na gumawa ng mga hakbang para maiwasan ito, nagpatuloy ang pista ng walang sagabal. Isang oras pa lang ang lumipas, daan-daan na ang sumira ng gate at pilit pumasok sa event. Bandang 4:30 ng hapon, may mga nasugatan na sa pangalawang entablado habang nagpe-perform si rapper Don Toliver. Inilarawan ng mga saksi ang eksena ng takot at siksikan, kung saan ang mga tagahanga ay umaakyat sa mga harang para makatakas sa dagsa ng tao. Maaaring ito na ang naging simula ng pagbabago. May dahilan ang mga tagapag-ayos na itigil, suriin at palakasin ang seguridad. Walang aksyon ang ginawa. Habang papalapit na ang pangunahing kaganapan ng pista, gumawa ng huling pagtatangka ang mga autoridad upang maiwasan ang sakuna. Alas 5 ng hapon, nakipagpulong ang hepe ng pulisya kina Scott at sa security team, binalaan sila sa magulong crowd at pinayuhang mag-ingat sa social media. Isa itong malinaw na babala na ibinigay ilang oras bago tumunog ang unang tugtog, ngunit walang ginawang pagbabago. Binalewala ba ito o isinantabi lang? Alas 6:55 ng gabi, biglang nagbago ang seguridad. 15 gwardiya ang pinadala sa makitid na pagitan ng harang at entablado. Sa papel, parang dagdag puwersa ito, pero may malaking problema. Wala ni isa sa kanila ang may radyo, walang headset, walang paraan para humingi ng tulong o tumanggap ng mga tagubilin. Kapag nagtutulakan ang mga tao, sila-sila lang ang magtutulungan. Walang malinaw na namumuno, walang malinaw na plano, at walang komunikasyon. Kaya nung nagbago ang sitwasyon, hindi na nila napigilan. At ilang hakbang lang mula sa nagkakagulong iyon, sina Barty at Namrata ay unti-unting lumalapit sa entablado.
Hindi alam ang nangyayari sa paligid nila. Ang tanging gusto ni Barty ay mapalapit sa musika. Pero hindi niya alam na ang pinakaligtas na lugar ay kahit saan maliban doon. Sa 8:39 NG, inililigtas ng seguridad ang mga tagahanga na nadudurog sa harap ng harang. Ang ilan ay iniaangat sa ibabaw ng mga harang, habol ang hininga. Ang iba naman ay nagmamakaawa ng tulong, kumakaway ng desperado sa mga staff ng event. Walang tumigil sa palabas. Sa halip, lumitaw ang countdown clock sa entablado. Nakatakdang magsimula ang performance ni Scott ng 8:45 ng gabi, ngunit ang rapper ay na-late ng 15 minuto. Lalong dumami ang tao at nagdagsaan ang 10-10 libong tagahanga sa entablado. Wala nang mapaggalawan, wala nang mapaghinga, at sa loob lamang ng ilang minuto, magsisimula na ang siksikan. Bago mag alas 9 ng gabi, sumunod ang pinakamapanganib na banta. Wala nang matakbuhan ang masisiksik na tao. Ang entablado ng Astral World ay parang bitag ng kamatayan na handang sumabog. Ang mga tagahanga ay siksikan sa apat na malalaking kulungan. Bawat isa ay napapalibutan ng metal na harang sa tatlong gilid. Walang malinaw na labasan at walang takas. Ang maliit na paggalaw sa loob ng karamihan ay mabilis na lumala at naging hindi mapigilang pagdagsa papunta sa entablado. Libo-libong tao sa likod ay nagsiksikan paabante. Nadaganan at naipit sa metal na harang ang mga nasa unahan. May ilang tagahanga ring umakyat sa bakod para tumakas. Isa-isang inalis ng mga gwardiya ang mga tao, pero hindi lahat ay nakaligtas. Sampu-sampung libong tagahanga, siksik na siksik ang naghanda para sa sandaling iyon. May ilan na nawalan na ng balanse, ang iba naman halos hindi na makahinga. Gayunpaman, tuloy pa rin ang countdown. 10 segundo na lang. Kumakatok at nagmamakaawa ng ginhawa ang mga tagahanga sa unahan dahil wala na silang mapuntahan. Pagkatapos, zero. Naging madilim ang entablado, tapos biglang nagliwanag ng pula. Umalingawngaw ang boses ni Scott. Ang pambungad na beat ng Escape Plan, isang nakakakilabot at mapanuyang pambungad na kanta dahil para sa libu-libong tagahanga na naipit sa siksikan, walang takas. Hindi na halos nakareact si Barty nang salubungin siya ng dagsa ng tao. Parang isang dambuhalang alon, hindi mapipigilan at walang awa. Hinawakan niya ang kamay ng kapatid niya, pero hindi na niya kinaya ang siksikan. Sa likuran, nagtutulakan ang mga tagahanga ng hindi namamalayan. Sa gitna, lalong lumakas ang siksikan at sa harapan, nagsisiksikan ang mga tao. Ang kanilang mga tadyang ay sobrang dikit kaya hindi na sila makahinga. Nagliliparan na ang mga tao. Hindi na nila makontrol ang kanilang mga galaw dahil sa pressure mula sa lahat ng panig na pumipigil sa kanila sa kanilang kinatatayuan. Yung natumba, di na tumama sa lupa.
Sa halip, naipit sila sa pagitan ng mga katawan, hindi makagalaw habang lalong tumitindi ang pressure. Ang huling mga salitang masasabi ni Barty sa kanyang kapatid ay, "Ayos ka lang ba?" Pero hindi ayos si Damrata. Pareho silang hindi ayos. Inagos ng tao ang magkapatid palayo sa isa't isa. Nilamon si Barty ng karamihan at pagkatapos ay kadiliman. Pero hindi doon natapos ang bangungot ni Barty. Kahit nailigtas siya mula sa siksikan, nagpatuloy pa rin ang gulo. Sa viral na video, si Barty, walang malay at tila patay, ay nahulog mula sa stretcher habang nahihirapan ang mga responder na ilipat siya sa ligtas na lugar. Pagkalipas ng 6 na minuto, nagsimulang magsiksikan ang mga tao at nagsimulang magbagsakan ang mga tao. Walang espasyo, hangin o daan palabas. Nagsimula ang compression asphyxiation habang siksikan ang mga katawan. Dahil hindi na lumalawak ang dibdib, nakakulong ang hangin at bumababa ang oxygen. Nagsimula ang takot. Pagkalipas ng ilang minuto, nawalan sila ng malay at huminto ang tibok ng puso dahil sa kakulangan ng oxygen. May ilang nagtangkang itulak pabalik ang alon ng tao, pero masyadong siksikan na. Patuloy pa rin ang malakas na tugtog ng musika. Patuloy pa ring sumugod ang karamihan. Iwinagayway ng mga tagahanga ang kanilang mga braso ng sabik. Umaasang mapansin sila pero walang tumugon. 9:16 ng gabi nang magsimulang dumating ang mga ulat. Sobrang siksikan ng mga tao sa karamihan na bawat isa ay halos kasing laki lang ng espasyo ng isang karaniwang papel na ginagamit sa printer. Pagkatapos, noong 9:18 ng gabi, naitala ang unang kumpirmadong pinsala dahil sa siksikan. Noong 9:24 ng gabi, unang huminto si Scott. Sa isang sandali, may kumislap na pag-asa. Pero sa halip, bumagsak ang beat at nagsimula si Scott sa kanyang susunod na kanta, Nakatayo sa Dagat. Bandang 9:30 ng gabi, sumingit ang isang pulang-puting ambulansya sa gitna ng mga tao. Malinaw itong palatandaan na may mali talagang nangyayari. Umakyat ang mga tagahanga para sa mas magandang pwesto at patuloy na sumayaw na nakita ni Scott. Itinuro niya ito sa mga tao, pero sa halip na tumigil, nagtanong pa siya ng nakakakilabot. Alam ba ni Scott ang totoong lawak ng nangyayari sa mga tao? At kung oo, bakit hindi niya pinatigil ang palabas? Kahit ano paman, ang mga nakita o hindi nakita ni Scott ay magiging paksa ng isang imbestigasyong kriminal. Noong 9:30 ng gabi, may isang dalagang nakakita na ng sapat. Umakyat siya sa tore ng kamera at iwinawagayway ang mga braso.
Noong 9:38 ng gabi, opisyal na idineklara ng Houston Fire at Police ang mass casualty event. Pero patuloy pa rin ang tugtugan at nagpatuloy ang palabas habang isinasagawa ang cardiopulmonary resuscitation sa iba't ibang lugar. Pagsapit ng 9:39 ng gabi, naglunsad na ang HFD ng Ambulance Task Force at ang unang tao ay dinala na sa ospital. Makalipas ang ilang minuto, tumigil si Scott sa ikatlo at huling beses. Sa pagkakataong ito, napanood niyang binuhat ng mga security ang isang walang malay na tagahanga sa gitna ng karamihan. Sandali siyang natigilan. Ipinagpatuloy niya ang pagtatanghal. Alas 9:55 ng gabi, muling sinubukan ng mga tao sa huling pagkakataon. Hindi tumigil ang palabas. Bandang 7:08 ng gabi, lumitaw si Drake sa entablado. Sabay nagtanghal ang dalawang artista ng huling kanta nila. Pagkatapos, bandang alas 10:15 ng gabi, tumakbo palabas ng entablado si Scott habang kumakaway sa mga tao. Natapos ang palabas, ngunit malayo pa sa katapusan ang trahedya. Nawalan ng malay si Namrata sa gitna ng gulo at dinala siya ng di kilalang tao sa ligtas na lugar. Ngunit hindi niya makita ang kapatid niya. Tinawagan niya ang cellphone pa niya at sinagot ng di kilala, sinabing natapakan si Barty. Nang makita ng pamilya si Barty sa ospital, wala siyang malay. Nakakabit sa mga makina at labis na namaga ang muka kaya hindi siya makilala. Nagkaroon siya ng sunod-sunod na atake sa puso, pero patuloy siyang lumalaban para sa kanyang buhay. Alas 6 ng umaga. Kinabukasan, opisyal nang kinansela ang 2 araw na event. Pero paano umabot sa ganito kalala ang lahat? Paano naging magulo ang isang festival na may seguridad, mediko at pulis? Ang totoo, nagsisimula ng magkaaberya bago pa man magsimula ang tugtugan. Nasisira na ang seguridad. Maraming nakapasok kahit walang tiket dahil hindi sanay ang mga gwardiya. Yung iba, tinext lang para kunin sa trabaho. Naubusan ng gamit ang mga medic at nang bumagsak ang karamihan, walang may radyo o makatawag ng tulong. Pinakamasaklap, nakita na nila itong mangyayari at nagbabala na ang mga eksperto sa panganib ng siksikan. Nasira na ang mga gate kaninang umaga. Wala silang plano para sa biglaang dagsa ng tao. At walang tumigil o pumigil nang nagsimulang magkabuhol-buhol ang lahat. Habang dumami ang nakakakilabot na video sa social media, nagalit ang mga tao at nagsimula ng magsampa ng kaso. Nag-alok si Scott ng refund at nagbayad sa libing, pero kulang pa rin iyon para sa mga nagdadalamhating pamilya. Kinabukasan, dumating ang FBI. Tumutulong na ngayon ang pamahalaang federal sa pulisya ng Houston sa isa sa pinakamalaking imbestigasyon ng trahedya sa konsiyerto sa bansa. Maraming pagkukulang ang mabubunyag sa imbestigasyon. Pero sa gitna ng lahat ng ito, isang tanong ang hindi matigil-tigil ng lahat. Alam ba ni Travis ang nangyayari? Agad itinanggi ng legal team ni Scott ang pananagutan.
Naglabas mismo si Scott ng pahayag sa Instagram na iginiit niyang hindi niya alam ang kaguluhang nangyayari sa ibaba niya.
Gusto ko lang ipagdasal ang mga nawala kagabi. Hindi ko kailanman naisip na mangyayari ang ganitong bagay.
Pero iba ang sinasabi ng mga kuha noong gabi. Sumisigaw ng tulong ang mga tagahanga. May ilan na umakyat sa mga plataporma ng kamera, kumakaway at sumisigaw para itigil ang konsyerto. Hinimok pa niya ang mga tagahanga na magwala kahit may mga walang malay na hinahatak ng seguridad sa likod ng harang. Nakita ni Scott na may mga bumabagsak na tao, pero 32 minuto pa siyang nagpatuloy sa pagtatanghal kahit inanunsyo na ang mass casualty event. Bakit? Ayon sa pulisya, ang kontrata ni Scott sa Apple Music na nagla-livestream ng konsyerto ay may kasamang bayad na 4.5 milyon kung tatapusin niya ang kanyang set. Alam ba niya ito noon? Hindi malinaw. Pero ang malinaw ay kahit may mga palatandaan ng kaguluhan, nagpatuloy pa rin si Scott. Naapektuhan ba ng bayad ang kanyang desisyon? Hindi binanggit sa ulat ng pulisya. Kaya nanatili ang tanong, may maaari bang managot talaga? Noong Hunyo 2023, halos 2 taon mula sa trahedya, naglabas ng sagot ang grand jury. Pinili nilang huwag kasuhan si Travis Scott o sino man na nabanggit sa kasong kriminal. Pagkatapos ng 19 na buwang imbestigasyon, ito ang naging konklusyon nila.
Tukuyin kung may sapat na ebidensya para masabing may nangyaring krimen. Probable cause lang, hindi kailangan ng ebidensya na lampas sa makatwirang pagdududa, pero ang tanong lang ay, may nangyaring krimen ba? May dahilan ba para maniwala na may krimen? Sa pagkakataong ito, natuklasan ng grand jury ng 228 District Court ng Harris County na walang naganap na krimen at walang sinumang individual ang may pananagutang kriminal.
Ang laban para sa mga sagot at pananagutan ay nagsisimula pa lamang. Daan-daang kaso ang lumitaw, may higit 1,000 biktima. Dalawa sa pinakamalalaking kaso ay nagdulot ng 2.75 bilyong danyos. Si Scott ay inakusahan ng pag-udyok ng kaguluhan at hindi paggawa ng kahit ano para pigilan ito. Ang Live Nation at si Scott Moore ay kinasuhan dahil sa matinding kapabayaan at ang Apple ay sinampahan ng kaso dahil sa pagharang ng mga labasan gamit ang kanilang livestream na kagamitan. Itinayo ni Scott ang kanyang pangalan sa kaguluhan. Pero para sa 10 tao, ang kaguluhang iyon ay naging hatol ng kamatayan. Kakasimula pa lang ng kinabukasan ni Rudy Pena, sa edad na 23, pinangarap niyang maging isang ahente ng Border Patrol. Sa halip, huling huminga siya sa isang emergency room ng ospital. Namatay si Danish Baig na bayani. Ginamit ang huling sandali para protektahan ang kasintahan mula sa nakamamatay na dagsa ng tao. Si Madison Dubinsky, isang dating cheerleader sa high school, ay idineklarang patay sa edad na 23.
Parehong nasawi sina Brianna Rodriguez, 16 na taong gulang, at John Hilgert, 14 na taong gulang. Patay na sina Jacob Jack Jernick, 20 mula Southern Illinois University at Axela Costa, 21 mula Washington. Nasa festival si Franco Petino para sa kaarawan ng kaibigan, ngunit ito ang huling selebrasyon ng 21 anyos. Lahat sila ay namatay sa parehong paraan: compression asphyxiation. Nadurog sila ng sobrang sikip, hindi na sila makahinga, hindi na nagising si Barty. Matapos ang 6 na araw sa life support, namatay siya sa intensive care unit. Ang pinakabatang biktima ng trahedya, 9 na taong gulang na si Ezra Blount, ay namatay rin pagkatapos ng festival. Nagtamo ng matinding pinsala ang batang lalaki nang mahulog siya mula sa balikat ng ama sa magulong karamihan. Pagsapit ng 2024, halos 3 taon ang lumipas, lahat ng pamilya na nawala ng mahal sa buhay ay naayos na ang kanilang mga kaso ng maling pagkamatay sa pribadong paraan. Panoorin ang susunod na episode kung nagustuhan mo ang video na ito. Paki-like at mag-iwan ng komento kung gusto mong suportahan ang channel.